Mga showbiz, matapos sa mahigit dalawang taon, magbabalik na ang The Voice Kids ngayong two thousand twenty-three at mananatili itong sa Kapamilya. Maugong naging usapan noon ng umano'y paglipat ng nasabing franchise sa karibal na G M A Network, ngunit pinabulaanan ito ng mismong pamunuan ng Kapuso Network. Nagulat din daw ang mga nasa loob ng Kapuso Station sa lumabas na balita gayong wala pang inilabas na official announcement mula sa G M A Network. May ilang nagsabi na matagal na raw nila itong narinig pero wala pa silang alam kung tuloy na at kung anong unit ang magpuproduce nito. Wala pa raw silang alam kung meron na bang production staff na hahawak nito. Ayon pa sa kanila, wala pa raw talaga at hindi nila alam kung saan ito nanggaling. Mga fans daw ang gumawa ng art card na kumalat sa social media. May mga blind item nga noon ang tungkol sa isang sikat na reality singing competition na lilipat na daw sa G M A dahil matagal na raw nabili ng istasyon ang franchise right nito at maraming nagsabing netizen na The Voice ang tinutukoy sa blind item. Ito ang naging mitya ng chikang lipat bakod ng The Voice P H. Sinasabi din sa blind item na may mga mentor din na lilipat na ayon pa sa mga netizen. Ang original na The Voice P H coach na si Bamboo at Sarah Geronimo daw. Ngunit nananatiling kapamilya ang Popstar Princess. Isang dekada matapos itong unang e-ere, ang unang season nito muling masisilayan ang mga batang nais tuparin ang kanilang pangarap bilang susunod na iidolohin ng masa. Formal nang inanunsyo nitong Lunes ang pagsisimula ng kanilang audition para sa nasabing kompetisyon na binuksan para sa mga bata anim hanggang labing dalawang taong gulang. Nakapag-produce na ang The Voice Kids ng apat na kampiyon, sina Laika noong two thousand fourteen, Ella Ninfa two thousand fifteen, Joshua Oliveros two thousand sixteen at Van Jos two thousand nineteen. Sa ngayon ay hindi pa tukoy kung sino-sino ang magsisilbing coaches sa mga nakaraang season. Naging coach doon sina Miss Lea Salonga at Bamboo. Present din noon si Sarah Geronimo, maliban sa third season kung saan doon naman naging coach si megastar Sharon Cuneta. Huling umere ang The Voice noong two thousand twenty sa kanilang teen edition na kinakailangan pang baguhin ang gawi ng performance dulot ng pandemya. Ang The Voice Kids ay isang Philippine reality singing television competition at ito ay batay sa Dutch reality singing competition na may parehong pangalan. Ang show ay pinalabas noong May twenty-four, two thousand fourteen na pinalitan ang Bet on Your Baby ni Judy Ann Santos. Marami namang na-excite sa mga bagong batch ng coach o mananatili ba ang dating coach ng nasabing programa?
Magbigay lamang po tayo ng komento at opinion at kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching.